Into the corner. Newsome launches. Yes! We're in the lead by three.
Mga ka-sports, Gilas Pilipinas tinambakan ang Jordan. Grabe mga ka-sports dahil kahit wala si Kai Sotto at si Q M B at sila Rhenz Abando sa kanilang twelve-man pool, umarangkada pa rin ang Gilas sa Jeddah. At syempre, dinumog ng mga O F W fans ang venue. Parang Pinas ang vibes. Kung trip mo po ang content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Nagharap ang Gilas Pilipinas kontra Jordan sa isang matinding tune-up game sa Jeddah, Saudi Arabia. Kabilang ng pagkawala ng dalawang big men, si Kai Sotto at Quincy Miller Brown, hindi ito naging hadlang para sa Gilas na dominahin ang laro. Si Justin Brownlee ang nanguna sa opensa, suwabe ang shooting, clutch ang galaw at walang kapaguran. Habang si C J Perez, Scottie Thompson at Kevin Quiambao, lahat nagpakitang gilas. Napakabilis ang bola, tuloy-tuloy ang atake at solid ang rotation kahit wala ang ilang key players. Ang depensa ng Gilas Pilipinas napakatibay pa rin, puro hustle plays, steals at deny defense. Sina Chris Newsome at Kevin Quiambao, pati na rin si Dwight Ramos nagtulungan sa boards at tuloy-tuloy ang takbuhan sa fast break. Pinahirapan nila ang opensa ng Jordan. Pero ang mas nakakabilib ang suporta ng mga Pinoy sa Jeddah. Parang home court ang Gilas, may mga dala pang banners, flags at kahit chant na nagmistulang P B A Finals ang eksena. Sobrang proud moments para sa ating mga kababayan abroad. Sa kabila ng incomplete lineup, tinapos ng Gilas ang laban na may malaking lamang, hindi nakapalag ang Jordan sa bilis at shooting ng Pilipinas. Ibig sabihin nito, lumalalim na ang rotation at chemistry at handang-handa na ang team para sa Asia Cup. Kahit wala si Kai at Q M B pati si Rhenz, matatag pa rin ang Gilas. Kaya mga ka-sports, kung ganito ang kanilang ipapakita, may laban talaga tayo. Heto mga ka-sports, tignan natin ang buong highlights ng kanilang laban kontra Jordan noong last season.
Brownlee. Brownlee attacks, but sends it to Scottie. Yes! We counter the three.
Off a turnover.
Into the corner. Newsome launches. Yes! We're in the lead by three. Play very cautious basketball during the early going. It's a gold medal game. Brownlee unloads.
Rejecting.
Fresh.
Almaresh played uh, ten minutes.
June Mar Fajardo looking inside. Can't find anybody. Sends it outside to Brownlee.
Third three-point
Alanganin. Buti dumating. Brownlee tres. Muntik hindi dumating. Philippines with the edge in steals. Ange Kouame. Yes!
Excellent.
Alas. Outside to C J. Finds himself free. No. Tip in will work.
Jordan. Here in the fourth.
Tana up break. Free. Drills it in.
That's a,
Libre. No. Scottie! The Asian Games started in nineteen fifty-one.
a go in fifty-two.
One.
That's a big no, Mister Ricky Vargas.
Mister Vargas.
Um, everybody enjoying the moment.
Commis- Commissioner Asian Games, I believe, will be played in Japan.
Oh, yes, sir. Yeah.
Will be held in Japan.
Yeah. And a good.
Kaya mga ka-sports, kahit wala si Kai at Q M B pati si Renz, napakatatag pa rin ng Gilas. Kaya kung ganito ang ipapakita nila, may laban talaga tayo. Ano sa tingin ninyo mga ka-sports? Comment sa baba kung sino ang standout para sa inyo sa game na ito. Like, share at subscribe para sa updated ka sa lahat ng Gilas News at FIBA Asia Cup preparation. Hashtag Gilas Pilipinas, hashtag Gilas versus Jordan, hashtag FIBA Asia Cup at hashtag O F W Support. So paano? Ingat po kayo.